Mga anak ko, dalawa. Ito panganay ko, mga boss. Ito yung pangalawa. <laughs> Binanding ko muna, mga boss, kasi nga tagal na kami hindi nakapag-bonding. Bonding-bonding muna pag may time, mga boss. Bili ka muna token.
Ha?
Bili ka token. Token siya, token. Oh, bumili ka na.
Ano pera?
O, sino? Ha?
Pera.
Bili ka na kita ng pera. Tapos mga yung dalawa kong ano, naglalaro. Wala ba nakuha? Tapos gana ko naglalaro. Para pampahaba na ano, ng ticket, mga boss, yung ticket na ganyan, no. Oh, idakdak mo na lang, anak. Idakdak mo. <laughs> Ayan, nagka-count yung ano. Wala na. <laughs> Ayan. Oh. Oh. <laughs> Ang haba, anak. <laughs> Dakdak mo muna uli. Dakdak mo uli.
Oh, no!
<laughs> Ayan, mga boss, dito tayo, dito kami. Ha? <laughs> Dito kami sa loob ng Robinson, mga boss. Dami naglalaro, mga boss. Oh.